Sir Alex. Sa sino man po nakakakilala at kumukupkop kay Sir Alex, mangyari daw po ipakabalik kay Mama Karen.
Bata to mga idol.
Sir Alex, where are you?
Bata lang yan mga idol ah.
Ha?
Bata yan.
Yeah. Iniipon nun yun eh. Okay po, sige po. Ipunin na lang po niyan. Kopyahin na lang po namin. Okay po.
Bata naman to mga idol. Yun. Yun. Uy, galing ng bata.
Okay, Sir Marcy. Yan, doon na po tayo sa ating open modified category. Ray number 3. Track number 3. Race track number 3. So sa ating mga open modified.
Elementary pa lang mga idol oh.
Open modified. Ray Hoson. Open modified. Please proceed to race track number 3. Ray Hoson, race track number 3 po tayo. Second hit po tayo ng ating mga kababaihan dyan po sa ating small category. Calling the attention of Ma'am Rosel. Hello, ma'am. Ah, okay. Tumatakbo pa. So, yung gagamitin niya sa sasakyan, tumatakbo pa dito sa ating racetrack number. Okay, baka po pwede natin kunin yung number 2. Si Ma'am Christine. Ma'am Christine. Okay, calling the attention of Ma'am Christine Estor. Please proceed doon po sa ating starting line. Dito po sa ating
Ah,
racetrack number 1. Small category. Ma'am Christine Estor.
galing.
Ma'am Christine Estor. Get ready, Ma'am Yvette Fiesta. Ma'am Yvette Fiesta. Susunod si Ma'am Juliana May Urain. Ma'am Christine Estor. Please proceed sa ating starting line. Yung
Ah. Oh. Oh.
Ma'am Christine Estor, please proceed sa ating starting line. Small category. Ma'am Christine Estor.
Cambio mo. Cambio mo.
Ay na nga, eh, hindi pa, atas pa. <laughs> Okay. Ma'am Christine Estor, get ready. Pag ipinasok ito ni Ma'am Rosel Medina, kayo na rin po ang susunod.
Hoy! Galing ng bata.